Hi guys, for today's video, nandito po tayo sa Chels Gotohan, Bataan Best Goto. Ayan. So inaya po ako magmerienda ng aking mga kaibigan. Ayan. Salamat sa sa libre. Sana all. Uy, ano, magkain naman. Mga suplada naman neto. Ayan. View po natin. Kumakain po. Napasok tayo sa kanilang munting tindahan. Yes. Yes. Ito po kanilang mga menu. Chels Goto. Ayan. Patingin na lang po. Ayan. Ayan po yung kanilang mga available na menu. Ang dami po pala dito. Kaya yung pang ginagawa niyo, pumunta na kayo dito sa kanilang pwesto. Ayan, hi po. Ayan. Ayan ang kanilang pwesto. Wow, ang sarap naman. Ano yung goto nila?
Hindi, ano yan? Lugaw.
Ay,
Isa na po yung ano natin, yung batya.
ano to? Laki naman nito. Ano to?
Ewan ko ba?
Ano pang gulay? Laki.
Gulay daw. Baka yung toge.
Ayan guys, so kung may time po kayo, ayan, bisitahin niyo po ang kanilang kainan, ang Chels Gotohan.
Nakano na yata, naka-live yata yan eh.
Yan, matatagpuan lang po dito yan sa may, ano lugar po?
Ano lugar to?
Ito. Halay.
Seawall?
Seawall.
Seawall sa Mariveles pa.
Seawall Mariveles po, yan.
Faster, faster!
Yan. Goto with egg.
Oh my God, so hot.
Wow, sarap. Mukhang di na ako maghahaponan to, Beshi. Yan, salamat sa naglibre.
Hoy, Beshi!
Hello po ate.
Over here.
Yan ang ating mga servidora. Yung mga nagagandaan gwapo servidor. Hi po. Thank you po. Ay, kabayo. So, tapos pa ako. Ayan. Medyo mahangin dito guys sa labas. So dito kami kakain sa labas.
Oh, reklamo ka pa. O, kainan na!
Oh. Kain na. Uy, salamat sa ano ha, libre ha. Sunod ako naman, <laughs> charet. Oh, video mo.
Ayan, kakain na po kami, guys.
Ang daming okay.
Ay, ako naman video mo nga habang kumakain. Yes, ito.
Oh, hi.
So, yan.
Oh, hi na. Mo, Marcy.
Kita ba yung camera si Beryl? <laughs>
Thank you.
Pulot mo pa. Ay, may camera niya, Marcy. Maganda ba yung camera, Marcy?
Oh, ganda. Kamukha mo nga si Rosana eh.
Rosana.
Rosana Ewan.
Pakyo ka, hayop ka.
Ayan.
Hi, Marcy, let's eat. Thank you sa libre. Ewan ko masarap ang libre.
Siyempre masarap yan. Ay, bago lang to ngayon lang to ba?
Oh, yung taon lang na to.
Ay, ngayon lang to.
Yeah. New.
Hindi kayo kumuha ng tubig, may libreng tubig sila doon.
Yan. Hindi ko na mga tubig. Baka ano dyan.
Yeah, tara po, kain po kayo.
Camera mo, Beshi.
Magkano isa neto?
60.
60? Yung mahal naman.
Yung itlog mo, Marcy.
Wala, hindi ako itlog, wala ako itlog ngayon.
Maalat nga eh. Maalat. Kalamansi bulok. Dapat yung may ano mo din.
Wala mainit.
Ito po yung kalamansi nila. Medyo nabubulok na po.
Grabe ka naman, ka naman. <laughs> Meron talks talaga.
Dito tayo. Kasama natin si Marcy.
Yes.
Ano mo daw? Ay! Si Rachel, Rachel!
Ay, kain! Kain kayo! Kain tayo.
Ay, magano, nagala ka sa'yo.
Ayan.
Ayun na, Beshi. Ah, Marcy.
Yes.
Beshi!
Oo.
Isa pa.
Tama na.
Yeah.
Part 2.
Ayan guys, hanggang dito na lang po ang aking video. Yan, kakain na po kami. Yan. Thank you for watching, guys. Bye-bye.
Maganda ba kami dyan, Beshi? Baka naman pangit.
Oo.